Ipinaliwanag ng Department of Education kung bakit malabo pang maibalik sa dating Hulyo ang pasok ng mga estudyante. Kaugnay naman sa nalalapit na balik eskwela, tiniyak ng DepEd na patuloy nilang tinutugunan ang mga nasirang classrooms dahil sa kalamidad. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita. Yes, Daniel.
Angelique, humarap nga sa Department of Education sa Senate Committee on Basic Education hinggil sa itinutulak ngayon na ibalik ang opening ng klase sa Hunyo. Katulad ito, Angelique, sa nakagawian dati. Ipinaliwanag ng DepEd kung bakit tila malabo pang maibalik yan ngayong taon. Ang katwiran nila, opening kasi ng klase sa darating na August 29 at magtatapos na ang klase sa Hunyo.
The opening on August 29 still adheres to the existing law, which states that the school opening should not be before the first day of June and not later than the last day of August. So with this calendar that is stipulated in the DepEd order, we for this next school year, we are not yet looking positively at an opening for June since we are still ending the school year, the coming school year on June 20, June 14, 2024.
Angelique, matatandaang dahil sa pandemya, naiurong ang school break na dati ay tuwing summer ang bakasyon ng mga estudyante. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, may benepisyo at mayroon ding consequence ito. Katulad niya, kapag summer break ay mas kaunti ang bagyo, kaya mas iwas sa suspension ng klase. Ayon sa DepEd, nasa 17 million na ang enrolled learners sa public schools at inaasahang aabot pa ito sa mahigit 28 million. Puspusan din ang kanilang preparasyon katulad ng sinimula na nilang brigada eskwela. Pero tinutugunan pa nila ang mga napinsalang classrooms dahil sa iba't ibang kalamidad na nangyari kamakailan. Nasa 159,000 classrooms naman nila ang kailangan para i-construct sa buong bansa o ito yung kanilang backlog. Kasama na rito ang nasa 440 na napinsalang classrooms. Angelique?
Okay, maraming salamat, Daniel Manalastas.